Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So ngayong araw nga naglinis ako ng kusina. Bali inalis ko nga lang lahat ng nakalagay dyan sa may ilalim. Pagkaalis ko nga lahat ng gamit dyan, i-vacuum ko na nga rin dito. Pati na nga rin tong basahan para mamaya eh malabhan na nga rin. Hindi ko na nga matandaan kung kailan ko nga huling nilabhan yun. Vacuum na nga yung ginamit ko dito kasi mas convenient talaga siya gamitin. So pagkatapos ko nga mag-vacuum dyan, kinuha ko na nga tong mop para maimap na nga rin tong sahig. Namumuti na naman kasi yung sahig namin dito sa may kusina kaya kailangan ko na nga tong i-floor wax. Kailangan lang din talaga mag-floor wax para nga ma-maintain yung pagkapula nitong sahig. Naghalo nga lang ako ng Fabcon dyan sa may tubig bago nga ako magmap para hindi ganun kaamoy yung floor wax mamaya. Nababasa ko nga yung mga suggestion nyo na pinturahan namin tong sahig dito sa may kusina. Iniisip ko kasi baka pag pininturahan namin tong sahig eh mababakbak lang. Naku po, lalo na nga ako tang hilig-hilig ko mag-urong-urong ng mga gamit. Kasi may ganun na nga ako nakita na nagpipintura sila ng sahig at ayun, katagalan din naman eh nababakbak tapos repaint ulit. Kaya okay na ako dito, at least alaga na lang sa pagpo-floor wax kada nga maglilinis ako dito sa may ilalim ng lababo. Nang matuyo-tuyo nga ng konti yung floor wax, ay binunot ko na nga rin to para mas makintab yung sahig. Manifesting nga so na hindi na nga ako magpo-floor wax at mai-tiles nga ito, kaso nga lang pera na lang ang kulang, charis. Inuna ko na nga yung pagbabalik nitong mga lagayan ng kaldero dito sa may ilalim ng kalan. Madalas talaga ako dito sa kusina naglilinis kasi ito talaga yung pinaka-favorite na spot ko dito sa bahay. Sinunod ko na nga itong mga tools ng daddy na pagkadami-dami, hindi ko nga alam kung lahat ba yan ay ginagamit niya. Sana nga i-organize ko nga rin yan kaso wala pang lagayan. Yung mga Christmas ball ko nga noong December, dito ko nga rin pala nilagay sa may ilalim at wala talaga akong ibang mapaglagyan. Nang malinisan ko na nga yung ilalim, ipinunasan ko na nga rin dito banda sa may kalan para maalis yung mga tilamsik ng mantika. Napalinis na nga rin ako ngayon ng kusina para nga bukas pag naggrocery ako eh malinis nga dito. Tuwing 11 na 26 kasi yung sahod ng mister ko, pero binabudget muna namin yun at kinabukasan na nga ako nag-grocery. Ang hirap kasi talaga pagkasyahin, kaya naman inuuna muna namin bayaran yung mga kailangan bayaran, tapos kung ano yung matitira, yun yung pagkakasyahin namin para sa panggastos. Konting tipid-tipid lang din talaga para makaraos sa araw-araw. Lalo pa nga ngayon na 12 days lang yung sinahod ng mister ko dahil hanggang 29 nga lang yung February, tapos bayaran pa namin sa kuryente. Kaya naman ang naibudget ko na nga lang para sa pang-grocery namin ngayong isang kinsenas ay 1,400, tapos sa pang-ulam naman ay 2,000. Kaya naman papatak lang kami ng 1,000 sa pang-ulam sa isang linggo. So mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko at medyo nalilito-lito na nga ako kung anong ayos nga yung gagawin ko dito para medyo lumuwag-luwag. Nasisikipan na naman kasi akong tignan dito sa lababo at medyo nahihilo na nga itong mga gamit ko sa akin. Abay ko nakakapagsalita nga lang to eh kanina pa nga ata to nagreklamo sa akin. Pagkatapos ko nga magpunas-punas, kinusot ko na nga rin tong basahan na ginamit ko kanina. Buti na nga lang din talaga at nilipat ko tong pinagsasampayan ko ng tuwalya dito sa may lababo at meron na ako na pagsasampayan ng pamunas. Isinama ko na nga rin i-brush tong gripo para nga malinis na rin. Then saka ko nga hinugasan tong nakapatong dun sa may kalan. Naku po, Isang meatloaf at isang noodles na nga lang yung nakadisplay ko dito sa may patungan. Kaya naman bukas kailangan ko na talaga maggrocery. Pagkatapos ko nga yan hugasan, eh pinunasan ko na rin para hindi masyadong basang-basa pag binalik ko nga dun sa may kalan. Finally nga, natapos na rin ako maglinis dito sa may kusina at ang sarap na naman nga sa mata. At yun lang muna, mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!